Eh bakit po napunta kayo sa pag-aalaga ng mga bata? Eh, hindi po bang inaalagaan nyo mga pulis at saka mga bumbero? Bakit po pati bata ang inaalagaan nyo na? Ang alam ko po itong E C C D, Mister President, sa DepEd po ito. Eh. Ano po ba itong E C C D, Mister President?
It's uh, Early Childhood Care Development Council, Your Honor, Mister President.
Early Childhood
Care Development.
Care Development. Hindi po ba sa D S W D ito, Mister President? Sa inyo na po ba ito? Eh bakit po napunta kayo sa pag-aalaga ng mga bata? Eh, hindi po bang inaalagaan nyo mga pulis at saka mga bumbero? Bakit po pati bata ang inaalagaan nyo na? Baka po kayo ay...
Your Honor, Mister President, uh, tama po kayo. Dati po ay na, that was under, that was before under D S W D. But since uh, most of the daycare centers are in the L G Us, barangay halls, no, may, may mga sa barangay halls, so it was transferred to the D I L G, D I L G supervision, Mister President.
Nakabuti po ito, uh, Mister President. Meron po tayong maibibigay ng mga datos o pangyayari na mula po sa D S W D ay kayo na po ang kumupkup dito sa responsibilidad na ito, Mister President.
Your Honor, Mister President, uh, that remains to be seen as uh, this will only be implemented uh, uh, this coming May twenty twenty-six.
Ang alam ko po itong E C C D, Mister President, sa DepEd po ito. Eh.
Co-chair po ang uh, D I L G and the DepEd, Mister President.
So sa makatwid po sa pag-aalaga po ng dalawang uh, ahensya, DepEd at D S W D, minabuti po nilang ibigay na lang po sa inyo, <laughs> Mister President. Tinanggap naman po ninyo ng buong puso, Mister President.
Your Honor, Mister President, it will be DepEd, uh, yes, DepEd and D I L G, since it is, it is uh, stipulated uh, now under the law, uh, under an R A, R A one two one nine nine. So, co-chair po talaga ang D I L G and DepEd uh, po, tungkol po sa E C C D, Mister President. Mister President.